Sino nga ba itong si Pickle at gaano siya kalakas at ano ang posibleng ugnayan ng pamilya ni Baki na Hanma dito kay Pickle? At yan ang pag-uusapan natin sa video na ito mga ka-hunter. Pero bago kayo magtaka kung bakit Baki the Grappler ang topic natin for today's video, ito ay dahil mayroon tayong bagong segment kung saan tinatanong ko ang karamihan sa ka-hunter natin kung saan natin i-upload ang video, dito ba o sa isang page na Mister Salaysay. At madami ang nagsuggest na dito na lamang sa page natin na to i-upload, at dahil malakas kayo sa akin ay dito ko na lamang i-upload ang mga Baki the Grappler content natin. Anyway, simulan na natin ang kwento. Para sa pagsisimula ng ating bagong segment kung saan magtatalakay tayo ng mga paborito nating anime series, bago man o mga anime na kinalakihan nating mga batang nineties. At para sa pagsisimula nga ng ating bagong segment, tatalakayin natin ang isang karakter sa anime series na Baki the Grappler. Siya ay si Pickle o sa Tagalog ay Atsara. At yes, tama kayo na pagkakarinig mga ka-hunter dahil itong si Pickle ay literal na nababad sa tubig na may asin at tumigas sa yelo. Siya ay nadiskubre ng mga tao na nagyayelo kalaban ang T-Rex dinosaur. Sa serye, si Yujiro Hanma na binansagang pinakamalakas na tao na nabubuhay ay nakipaglaban sa isang dambuhalang elepante ng Afrika at pinatay ito. At take note, ito ay hindi isang ordinaryong elepante lamang dahil ang laki nito ay mas malaki pa sa tipikal na elepante at mas mabangis at napakalakas. At ang mga armas nga ng militar ay hindi sapat upang mapatumba ang elepante na talagang masasabi natin na napakalakas nitong si Yujiro Hanma dahil napatumba niya ang elepante ng Afrika. Ngunit kung ikukumpara natin ang nakitang kalaban ng sinaunang tao na ito na si Pickle ay isang T-Rex dinosaur na sa totoo lang ay wala pa sa kalingkingan sa elepanteng pinatumba ni Yujiro, ay sinasabing napakalakas nitong si Pickle na posibleng mas malakas pa kay Yujiro Hanma. Ipinakita din sa serye na hindi isang dinosaur lang ang pinatumba niya dahil isang normal na araw lang ang pagpaslang ng dinosaur para kay Pickle para gawing pagkain. Ang edad ni Pickle ay nasa two hundred million years na dahil sa tagal niyang nakakulong sa yelo at pinahinto ang pagtanda nito, siya ay nagtataglay ng itsura sa kanyang prime stage. Kakaiba din ang structure ng kanyang katawan, ganun din sa kanyang laki na umaabot sa two hundred forty-five centimeters o eight feet at tumitimbang ng two hundred kilo. Mayroon din siyang napakakapal at napakatibay na leeg dahil ito sa pag-evolve ng stance ng mga sinaunang tao noong panahon na iyon na nahahawig sa pagtayo ng isang gorilya. May matalas na ngipin at napakalakas na panga na kayang pumunit ng balat ng isang dinosaur. Paano pa kaya kung ang kakagatin niya ay balat lamang ng isang tao? Talagang halimaw nga itong si Pickle. Sa sobrang lakas nga nitong si Pickle ay baliwala ang nine millimeter na bala nang pinutukan siya sa kalamnan.
Oh, baka iba isipin nyo ha, baril yung pinutok sa kalamnan ha, hindi yung ano ha, mm. Bagamat bumaon ng kaunti at napadugo ng bahagya, sa katunayan, iniisip niya na ang lalaking nagpaputok sa kanya ay nakikipaglaro lamang ng isang uri ng magulong laro. Si Pickle ay nagpapalayas ng anumang hayop sa takot pagkatapos makita siya, maliban sa isang Siberian tiger dahil ito ay ginutom ng ilang araw at itinuturing ang lahat na pagkain sa puntong iyon. Si Pickle ay masasabi talagang halimaw sa lakas at katibayan. Inatake ni Kayu Retsu ang likod ng kanyang ulo ng buong lakas niya at hindi ito nagdulot ng kahit anong epekto. At sa mga sumunod na pag-atake sa kanya, sinalo niya lahat ng mga pag-atake na walang anumang pag-iwas o kahit na pagsasangga sa sarili at nananatiling lubos na walang pinsala. Sinuntok ni Jack Hanma ang baba niya ng buong lakas at bagamat sapat itong lakas upang paliparin si Pickle na may timbang na two hundred kilo sa ere, hindi pa rin siya nasugatan. Kinaya rin niya ang mga atake ni Katsumi Orochi kabilang ang hitless blow nang hindi man lang nagpadugo sa kanya. Tumagal din siya sa mga sunod-sunod na paghiwa mula kay Musashi Miyamoto na nagresulta lamang sa mga maliliit na sugat kahit sa mga bahagi tulad ng tuhod at siko na ilan sa mga pinakamahinang bahagi ng katawan ng tao, hindi siya nakaranas ng malubhang pinsala. Gayunpaman, si Pickle ay natalo nang tumakbo siya palayo nang isipin niyang parang isang wasp si Musashi. Isa sa mga pagkakataon na talagang nasaktan siya ay dahil sa direktang pagsiko ni Baki sa kanyang yag balls. At kahit nasa ganitong pagkakataon, agad siyang bumangon. Ang kanyang napakalakas na lakas ay ipinapakita rin sa iba't ibang pagkakataon. Nagawa niyang magtagumpay at tumayo sa pagbibigay pagsusuri ni Yujiro Hanma sa kanyang lakas. Pinigilan ang pagsalakay ni Kaoru Hanayama at pinadala si Baki Hanma palipad sa labas ng arena sa pamamagitan ng isang solong sipa. Pinutol ang isang binti ni Kayu Retsu matapos siyang talunin. Pinatumba ng dalawang beses si Jack Hanma gamit lang ang ilang suntok at sakmalin ang kanyang mga ngipin pati ang kanyang panga. Lumundag ng napakataas mula sa pader patungo sa kabilang pader sa di kapanipaniwalang bilis sa parehong laban at hinatak ang isang malaking buwaya na may sukat na maliit na dinosaur mula sa loob ng isang sewer tunnel. Bagamat inaasahang sisiw lang ang buhaya para kay Pickle dahil malalaking dinosaur nga ang kinakalaban niya sa kanyang panahon, upang mapatumba at mabitbit ang buhaya ay nangangailangan ito ng lakas ng bulldozer. Bagamat siya'y isang primitibong tao, maaaring mapansin sa ilang pagkakataon Si Pickle na gumamit ng mga taktika tulad ng paggamit ng mga bato at puno upang mapadali ang pagsampa sa kanyang sarili para iwasan ang atake ni Jack o paggamit ng isang jiu-jitsu na pamamaraan upang talunin si Baki. Bagamat sa nakaraan, ginamit niya ang mga chokehold at grappling na pamamaraan upang talunin ang mga dinosaur. Sa kanyang pagtutuos kay Baki, napansin ni Kaoru Hanayama na kayang gamitin ni Pickle ang kapangyarihan ng imahinasyon at pagsasakatuparan. Ibig sabihin lang nito na mabilis matuto itong si Pickle sa pakikipaglaban. Bagamat may kakayang matuto, mas madalas ang mga aksyon ni Pickle ay primitibo pa rin dahil sa kanyang pagtira sa halos buong buhay niya sa isang panahon ng kalikasan na puno ng mga nilalang na gumagamit lamang ng kanilang puwersa at sobrang laki upang manalo sa mga laban. Ang pinakamalaking kahinaan ni Pickle ay ang kakulangan niya sa teknikal na kasanayan. Ang mga veteranong alagad ng sining sa pakikipaglaban o mga experienced martial artists at kahit na ang may mga karanasan na mas kaunting laki kaysa sa kanya sa halos lahat ng aspeto ay nagtatagumpay pa rin na bigyan ng mahirap na pagkakataon si Pickle dahil sa depekto na ito. Gayunpaman, ang kanyang malupit na lakas at tibay ay halos binubura ang mga mahinang punto na ito. Technically, puro basic fighting style lang ang ginagamit ni Pickle gamit ang kanyang malupit na puwersa at lakas. Paano pa kaya kung matuto siya ng mga teknik na ginagamit ng martial artist fighter sa Baki? Siguro ay talagang mas O P pa ang magiging dating nito ni Pickle sa serye. Anyway, punta na tayo sa exciting part na ayon sa mga fans na may kaugnayan si Pickle sa pamilyang Hanma. Dahil itong si Pickle, ginamit ang parehong tindig na ginagamit ni Yujiro Hanma na nagpapahiwatig na maaaring bahagi siya ng bloodline ng Hanma. Bukod pa dito, kahawig ng likod ni Pickle ang demonyong likuran ni Yujiro Hanma o Demon Face or Demon Back nito, na tanging pamilyang Hanma lang ang may taglay. Hindi naman maitatanggi na si Pickle at Yujiro Hanma ay malalakas na individual. Ang kanilang mga katawan ay malalaki at malalakas. Bukod pa dito, sila ay mga walang awang mandirigma at nasisiyahan sa mga bayolenteng aksyon. May pagkakahalintulad din sila sa pagkuha nila sa babae na kanilang natitipuhan upang bigyan ng anak. Hindi na ako magtataka kung sila ay related, pero malay natin magkaroon ng isang magandang kwento patungkol dito ang serye. Ikaw, sa palagay mo ka-Hunter, related ba itong si Pickle at pamilyang Hanma? Magbigay ng saloobin sa comment section. Sa ngayon, tanging haka-haka pa lang kung related nga itong si Pickle at ang pamilyang Hanma. At kapag nagkaroon na ng kwento patungkol dyan ay asahan nyong isa ako sa mag-a-update sa inyo. Salamat sa mga ka-Hunter natin na umabot hanggang sa dulo ng video na ito. At kung hindi ka pa nakapalaw at nakasubscribe ay siguraduhin na gawin ito upang mas madami pang talakayan at anime reviews ang ating gagawin. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.